Ayan, good morning guys. Good morning mga palangga. So ngayon, ito po ay malunggay mga palangga. So magluluto po ako ngayon ng malunggay guys, para mayroon pong sabaw si Papi. Ayan. Mga palangga. Lalagay ko muna dito kasi tingnan ko po yung ano. So mayroon pong ano, alugbati po dito guys. Mayroong alugbati. So ayan, nagbukal-bukal na mga palangga, kumukulo na po. Kumukulo na po ang yan, mayroon po itong ano, mayroon po itong piniritong isda guys at lemongrass. Ayan pong lemongrass. Ito na ni siyang ilunod mga palangga. Alugbati po ito. Ang pangalan nito guys is alugbati. Ayan. So takpan natin muna. Ayan. Kukunin po natin ito para ready na ito. So ang daming langaw. Ayan. Ito po guys. Ito po yung ano, yung sinasahog ko po mga palangga. Ito po pritong isda po ito. Pritong isda. Ito na ni siyang ready guys, kay para ato nang ilunod. Isa na siyang tilawan daan mga palangga. Timplado na ito. Yan. Ito na siyang ilunod guys. Ang press na press na malunggay. Yan. Press na press na malunggay mga palangga. Galing po ito sa puno ng malunggay. Yan, napakasustansya po nito guys. Napakasustansya po nito. Ito po ang mabisang gamot sa mga may mga karamdaman mga palangga, yung sinabawang malunggay. Malunggay leaves with alugbati, with lemongrass and pritong isda. Yan po mga palangga. Yan po ang isda oh. Ito po ang isda guys oh. Ito po ang isda.
Yan. Takpan muna natin, guys. Takpan muna natin. Yan, si Puppy, mga palangga, tulog pa. Tulog pa po si Puppy. <clears throat> So, ayan, maghintay po tayo ng mga 2 minuto, mga palangga, para maluto po itong malunggay. Ayan, ato nang ablihan, guys. Madali lang po itong maluto ang malunggay, mga palangga. Ayan, luto na po itong ating malunggay, guys. Ayan. Luto na po ito, mga palangga. Ayan, ang sarap nito, guys. Ayan. Luto na po to, guys. Thank you for watching.